Magandang araw mga bata! Muli, ako si Teacher J M at ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang Mathematics three, Quarter four, Week three na ang paksa ay Pagpapakita, Paglalarawan at Pagsasalin ng mga karaniwang yunit ng panukat na linear, sukat ng timbang at dami o laman. Para sa ating layunin ngayong araw na ito, sa araling ito inaasahang matutuhan mo ang pagpapakita, paglalarawan at pagsasalin ng mga karaniwang yunit ng panukat na linear, sukat ng timbang at ang dami o laman. Bago ang lahat, ating tandaan ang mga sumusunod na conversion na gagamitin natin sa ating mga solusyon mamaya. Ang isang metro ay katumbas ng isang daang sentimetro. Ang isang kilogramo o isang kilo ay katumbas ng isang libong gramo. At ang isang litro ay katumbas ng isang libong mililitro. Mga bata, ating tingnan ang mga sumusunod na halimbawa. Suriin kung paano ipinakita at inilarawan ang pagsasalin ng mga karaniwang yunit ng panukat na linear. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Para sa unang halimbawa, isulat ang katumbas na sukat ng limang metro sa sentimetro. Hahanapin natin ang katumbas na limang metro sa sentimetro. Kaya naman ang conversion na gagamitin natin ay ang isang metro ay katumbas ng isang daang sentimetro. Para sa unang halimbawa, ang ating solusyon ay isulat muna ang ating given, limang metro. Saka natin to imumultiply sa ating conversion. Makikita natin na nasa ibaba ang isang metro at nasa itaas ang isang daang sentimetro dahil ang hinahanap natin ay sentimetro. I-cancel natin ang metro na nasa limang metro at ang metro sa nasa ilalim na isang metro. Pagkatapos, ang matitira ay five times one hundred sentimetro over one. Pagkatapos nun, imumultiply lang natin five times one hundred ay five hundred sentimetro over one. Dahil one yung nasa baba, ang ating magiging sagot ay five hundred sentimetro. Ibig sabihin, ang limang metro ay katumbas ng limang daan o five hundred sentimetro. Para mas maintindihan nyo pa ang ating paksa ngayong araw na ito, narito ang ikalawang halimbawa. Alin ang mas mabigat? Ang isang kilogramong bayabas o ang isang libong gramong mangga? Ang ating magiging conversion ay ang isang kilogramo o isang kilo, parehas lang yon, ay katumbas ng isang libong gramo. Para sa ikalawa nating halimbawa, una nating hahanapin ang katumbas ng isang kilogramong bayabas sa gramo. Kailangan nating isalin ang isang kilogramo o isang kilo, parehas lang yon, sa katumbas nitong gramo. Ang magiging solusyon natin, isang kilo times, yun yung given, times yung ating conversion. So, one thousand gramo over isang kilo. Ika-cancel natin ang kilo. Pagkatapos, imumultiply natin ang mga natirang mga bilang. So, one times one thousand gramo over one equals one thousand gramo over one. Dahil over one yon, i-retain na lang natin yung one thousand gramo. So, yun na ang ating sagot. Ibig sabihin, ang isang kilo ay equivalent o katumbas ng isang libong gramo. Ibig sabihin, ang isang kilogramong bayabas ay katumbas ng isang libong gramong bayabas. Ngayon naman mga bata, ating isasalin ang isang libong gramong mangga. Maaari din natin itong isalin sa katumbas nitong kilogramo. Ang magiging solusyon natin ay isang libong gramo times one kilogramo over one thousand gramo. Nasa ilalim yung gramo para mai-cancel natin.
Saka natin kukunin yung mga natirang mga bilang. So, one thousand times one kilogramo over one thousand. one thousand times one ay one thousand kilogramo over one thousand. one thousand divided by one thousand ay isang kilogramo. one kilogram o one kilo. Ibig sabihin, ang isang libong gramong mangga ay katumbas ng isang kilogramo. Kaya naman, maaari nating sabihin na magkatumbas lang ng bigat ang isang kilogramong bayabas sa isang libong gramong mangga. Ayan mga bata, para sa ating ikalawang halimbawa na alin ang mas mabigat, ang isang kilogramong bayabas o ang isang libong gramong mangga? Ang sagot natin ay, makikita na ang isang kilogramo ay katumbas ng isang libong gramo. Sa makatuwid, ang isang kilogramong bayabas ay magkapareho ng bigat sa isang libong gramong mangga. Ngayon, para sa panghuling halimbawa, kailangan ng walong litrong tubig upang mapuno ang maliit na aquarium ni Rosie. Ilang mililitro ng tubig ang kailangan ni Rosie upang mapuno ang aquarium? At ang magiging conversion natin ay isang litro ay katumbas ng isang libong mililitro. Ngayon mga bata, dumako na tayo sa solusyon. Una nating ilagay ang given, eight litro times yung conversion natin, nasa ilalim ang litro para ma-cancel natin. Isang litro ang nasa ilalim, sa itaas niya ay one thousand mililitro para ma-cancel natin ang salitang litro at matira ang mililitro na siyang hinahanap natin. Ngayon, i-multiply lang natin eight times one thousand mililitro over one. eight thousand mililitro dahil ang eight times one thousand ay eight thousand over one. At ang matitira na lang ay eight thousand mililitro na siyang sagot natin. Ibig sabihin, ang walong litro ay katumbas ng eight thousand mililitro.
Kaya naman, para sa halimbawa number three, kailangan ng walong litrong tubig upang mapuno ang maliit na aquarium ni Rosie. Ilang mililitro ng tubig ang kailangan ni Rosie upang mapuno ang aquarium? At ang sagot natin base sa solusyon, walong libong mililitrong tubig ang kailangan ni Rosie upang mapuno ang aquarium. Ngayon mga bata, dumako na tayo sa isang pagsasanay. Tukuyin ang katumbas na sukat ayon sa nakasaad na unit. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! Ngayon mga bata, sabay-sabay nating sagutin ang unang katanungan. Ilang sentimetro ang katumbas ng sampung metro? A, one, B, ten, C, one hundred, D, one thousand. Ang ating magiging conversion ay isang metro katumbas ng isang daang sentimetro. At narito ang ating magiging solusyon. Tingnan natin ang given na sampung metro, saka natin i-multiply sa conversion. Nasa itaas ang, ala, ang hinahanap natin, sentimetro, para ma-cancel natin ang salitang metro at ang matira ay sentimetro. Pagkatapos, i-multiply lang natin ang mga natirang mga bilang. ten times one hundred sentimetro over one. ten times one hundred ay one thousand at ang natirang unit sentimetro over one. Ngayon, ang ating sagot ay isang libong sentimetro. Kaya naman, ang sagot natin ay letter D. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Para sa ikalawang bilang, iyong sagutin. Ilang metro ang katumbas ng dalawang libong sentimetro? A. dalawang libo, B. dalawang daan, C. dalawampu, o letter D. dalawa. Ang iyong gagamiting conversion ay isang metro katumbas ng isang daang sentimetro. Handa ka na ba? Ngayon, tingnan natin ang sagot.
Dalawampung metro. Letter C. Tama ba ang iyong naging sagot? Mahusay! Para sa number three, ilang litro ng tubig ang kailangang isalin sa timba na naglalaman ng sampung libong mililitro? A one, B ten, C one hundred, D one thousand. Ang conversion na iyong gagamitin ay isang litro katumbas ng isang libong mililitro. Handa ka na bang sagutin ito? Yan, simulan mo na. Ayan mga bata, kung ang sagot mo ay sampung litro, ang sagot mo ay tama. Nariyan ang solusyon. Ibig sabihin, ang sampung libong mililitro ay katumbas ng sampung litro. Ngayon, para naman sa ikaapat na katanungan, ang magkakaibigang sina Lynn, Bina at Mila ay bumili ng tagi-isang kilong prutas para sa gagawin nilang fruit salad. Ilang gramo lahat ang biniling prutas ng magkakaibigan? A thirty, B three hundred, C three thousand, D thirty thousand. Ang conversion na iyong gagamitin ay isang kilo equals or katumbas ng isang libong gramo. Handa ka na ba? Simulan mo na! Ngayon mga bata, ikumpara nyo ang inyong solusyon. Ang tamang sagot ay three thousand gramo, letter C. Tandaan mo, tatlo ang magkakaibigan dyan, kaya tatlong kilo. Si Lynn, si Bina at si Mila. Tagi-isang kilo sila. Dahil tatlong magkaibigan sila, tatlong kilo ang kanilang biniling prutas lahat-lahat para sa gagawin nilang fruit salad. Pagkatapos, ilagay mo na ang conversion at pwede mo nang i-cancel ang kilo para matira ang gramo. three times one thousand gramo over one is equal to three thousand gramo over one at ang sagot ay three thousand gramo. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling!
Ngayon naman mga bata, para sa panghuling suliranin, si Lara ay may biniling limang litrong pineapple juice. Ilang mililitro ang katumbas nito? A. fifty, B. five hundred, C. five thousand, D. fifty thousand. Ang ating magiging conversion ay isang litro katumbas ng isang libong mililitro. Handa na ba kayo? Sige, sagutan niyo na. Ngayon mga bata, tingnan natin ang solusyon. Ang given natin ay five litro o five liters at ang conversion natin ay isang libong mililitro na nasa taas over isang litro para mai-cancel natin. Pagkatapos, five times one thousand mililitro over one is equal to five thousand mililitro over one o five thousand mililitro. Ibig sabihin, letter C ang sagot. Limang litrong pineapple juice ay katumbas ng five thousand mililitro. Nakuha niyo ba? Mahusay! Ayan mga bata, sana ay marami kayong natutunan tungkol sa ating aralin, tungkol sa pagpapakita, paglalarawan, at pagsasalin ng mga karaniwang yunit ng panukat na linear, sukat ng timbang at dami o laman. Maraming salamat sa panonood. Muli, ako si Teacher J M at please subscribe sa ating YouTube channel. Paki-like, comment, and share na rin. Maraming salamat!